Pero may laruan ako dito. Mamimili kayo kung sino sa inyo ang bibigyan ng laruan. Kayo mag-decide, sino?
Lang bata.
Sino?
Yung bata, yung totoy.
Sino? Si Totoy, oh. Si Totoy, oh. Okay, next time naman kayo. Wala. Wala na. Wala pa akong sticker. Wala pa akong sticker. Wala pa akong sticker. <laughs> Wala pa akong sticker. Ba't ka? Ano ba yan? Good morning, tropa! Today is September twenty-four, twenty twenty-five. Ngayong araw, tropa, eh may gagawin tayong content na kung saan eh magpapasaya na naman tayo ng mga batang Dismo. So meron ako dito mga dalang laruan, mga tropa. Yung mga laruan na hindi na nabibili sa mga binibenta ni Tonton. So much better na ipamigay na lang natin. So ngayong araw, meron ako dito limang balot ng laruan. So ang gagawin natin, since limang balot lang to at napakarami nila, kada pit stop natin mga tropa, eh papipiliin natin sila kung sino sa kaibigan nila ang karapat dapat na bigyan. Yon. So malalaman natin kung sino yung mga pipiliin nila mga tropa nila na bibigyan ng laruan, mga tropa. Then sa susunod na araw, ganun na naman ang gagawin natin hanggang sa lahat sila eh magkaroon ng laruan. Woo! Okay, welcome to Barangay Dismo, Cabuyao, Laguna. Ini-expect ko mga tropa, nandyan sila. Kasi kinansel lang ang pasok ng mga estudyante ngayong araw dahil sa bagyo. So I expect, nandyan sila sa kalsada, <laughs> nag-aabang sa atin. Yun ang expect ko, expectation ko lang yun. <laughs> Malalaman natin mga tropa, ito, malapit na tayo sa unang pit stop natin. Ito na, basta may humps. Ito na, Barangay Dismo na yan. Ayan oh, unang humps. Alright, okay. Wala pa lumalabas. Wala pa lumalabas. Wala pa. Hop, wala pa. Wala pa tayong nakikita tumatakbong mga bata. Wala pa. Asa na kayo mga bata? May dala akong laruan. Wala pa rin. <laughs> Wala pa rin. Naku, nasa na yung mga bata dito? Ayun, may nakita na ako lumabas. Meron na ako isang nakita lumabas. Haharangin pa ako. Haharangin mo pa ako. Nasa yung mga kaibigan mo? Nasa yung mga kaibigan mo? Ha? Oh, game. <laughs> Wala akong sticker ha. Wala akong sticker. Pero dito sa tabi. Pero may laruan ako dito. Hindi, ganito. Teka lang. <laughs> Ang mangyayari, mamimili kayo kung sino sa inyo ang bibigyan ng laruan. Oh, hindi. Kayo magde-decide kung sino sa inyo lahat ang isa lang. Isa lang ang bibigyan ng laruan.
Umayo. Umayo.
Oh.
Umayo.
Isa lang kasi to. Sino bibigyan ko sa inyo? Kayo, kayo magde-decide. Sino? Oh, dapat sino yung karapat dapat na bigyan?
Ako. Ako.
Sino? Kayo mag-decide. Sino?
Lang bata.
Oh, isa lang to. Isang balot. Isang balot. Hindi, kasi kawawa yun eh. Next time na lang. Sino?
Ito na lang.
Sino?
Gusto na lang.
Eh, oh, eh isa lang ang pwede.
Ito na lang.
Sino?
Yung bata, yung totoy.
Sino? Si Totoy, oh. Si Totoy, oh. Okay. Next time naman kayo. Papa-games ulit tayo, okay? Oh, bata muna ngayon, ha? Sige.
Salang ton.
Oh, Pepe, oh. Wala, eh. Isa lang yun, eh. Oh, McDo. Hindi, kay Kuya. Kaya mo na. Oh, next time ka na. Wala na, isa lang yun, eh. <laughs> Wala na, eh.
Wala, oh.
Lang to?
Oh.
Pagtakbo namin.
<laughs> May next time pa naman. Ikaw naman eh. Oh, next time na lang ha. Sige, sige.
Abangan kita.
Oh, bukas ulit. Bye-bye. Speaker, mamaya. Ang dami akong speaker doon. <laughs> Sige, sige. Oh, oh. Bye-bye. <laughs> Ang laki mo na. <laughs> Hindi nga. Hindi ako nagbigay sa mga bata eh. <laughs> Ang dami. Eh, posible yun. Imposible yun. <laughs> Walang pasok. Okay. So sabi ng ibang bata, dapat lahat daw sila meron. So isa to sa part ng content natin. Ako saan titingnan natin kung gaano sila kawiling magbigay para sa kanilang mga kaibigan. So pinili nila yung pinakamaliit. Dito, tingnan natin dito. Mas malili- maraming maliliit dito eh. <laughs> Ayos, di ba? Para lahat, meron may chance na magkaroon. So nangyayari ngayon, pipiliin lang natin kung sino sa mga tropa nila yung karapat dapat na bigyan at sila magde-decide. Okay, next stop natin. Basta huwag lang tayo malilate mga tropa. Hindi naman tayo malilate kasi walang traffic dahil walang pasok. Eto na. Next natin, next stop, next stop, next stop. Eto na, eto na. Ayan, may nakita na akong bata. Tingnan natin kung harangin tayo. Wala, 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 wala. Walang humarang sa atin dito, alright? Next stop natin. May tumatawag, walang humarang, okay? Eto, busy-busy yung mga bata, walang humarang. Dito. Try natin dito. Eto, haharang na agad to. Sabi!
Mo! Tunay lang kita!
Wala akong ano ha. Oh, hindi. Wala akong sticker pa. Laruan to, laruan. Hindi, hindi. Teka muna, teka muna. Huwag maingay, walang maingay. Teka lang. Ay, wala na. Ayoko na, ayoko na. <laughs> Makinig. Hindi. Isang balot lang to. Maki Makinig, makinig. Isang balot lang to, isang balot lang to. Pipili kayo ng isang tao lang na bibigyan natin, isang bata lang na bibigyan. Isa lang. Sino? Sino? Sino bibigyan? Sino? <laughs> Ay, ito na lang, ito na lang. Next time, eh. Next time yung iba naman. Isa lang yun eh. Next time iba naman. Okay, wala na eh. Next time naman, next time. Dali. Bukas naman, bukas. Ha? Wala akong sticker pa. Ay, Diyos ko. <laughs> Hindi sila nag-decide. Ako na nag-decide mga tropa. Ha? Ay, hindi ko nakita eh. Tinatanong ko kayo kung sino eh. Next time. <laughs> Bye-bye. Wala na. Wala na. Wala pa akong sticker. Wala pa akong sticker. Wala pa akong sticker. <laughs> Wala pa akong sticker. Ba't ka? Ano ba yan? Sticker ba dito? <laughs> Dito. <laughs> Ikaw ang kulit mo talaga. <laughs> Hindi na, hindi na.
Oh, halika dito. Ba ba't ba naiyak ka?
Binigyan to na.
Wala pa akong sticker, oh. Wala pa. Wala pa! Bukas pa, bukas pa, bukas pa. Huwag na. Masisira na itong motor natin, huwag na. <laughs> Ano, okay lang yan. Huwag. Aandar na yan. Huwag na. Bukas, bukas. Bukas. Bye-bye. <laughs> Diyos ko po. <laughs> Ay, nako. Eto na, ito yung pinakamakulit, sigurado. <laughs> Iiyak na yung bata. Ay, nakakaawa naman. Doon, sa tabi, sa tabi, sa tabi doon. <laughs> Ito pinaka-paborito ko sa lahat eh. <laughs> Kilala nyo ba to? Si Zion.
Sinigaw. Ang baros. Sinigaw.
Oh, isa lang to ah. Isa lang yung laruan ko. Kaso mamimili kayo kung sino lang bibigyan sa tropa nyo. Oh, ayun mag-decide. Isa lang to.
Pwede lang ton, pwede lang.
Sino? Sino bibigyan? Hindi. Hindi pwedeng lahat kayo. Isa nga lang eh. Kayo mag-decide. Sino? Kayo mag-decide. Sino? <laughs> Ako na naman mag-decide. Isa lang. Sino?
Ton. Ton, pwede lang ton.
Oh, dahil walang babae dito, siya lang oh. Pwede ba siya na lang? Oo, oh, siya na lang. Oo. Oh, next time naman, bukas naman. <laughs> Wala pa akong sticker. Sama na lang kayo sa akin sa trabaho. <laughs> Huwag dyan. <laughs> May buhok na si Zion ah. Oh, dali na, baba na. Dali na, malilate na ako. Ba bababa kita doon. <laughs> Hawak ka. Hawak ka. Hoy, umawa ka. <laughs> Alright. <laughs> May umang ka sa atin. <laughs> Makulit tong bata to eh. Pero mabait naman to. Bababa natin siya dito. Bahala na siya maglakad pabalik. O, baba ka na. <laughs> Ang kulit. So there you have it mga tropa. Successful yung content natin. <laughs> Na kung saan eh, sila yung pinapapili ko kung sino bibigyan ng laruan. Ang kaso yung iba gusto sila lahat meron. Kaya siguro magpapalaro na lang ulit tayo. So marami na rin tayong mga laruan na hindi na nabebenta. So ipunin natin yon. Tapos pag may free time tayo, baka magpalaro na lang tayo para lahat meron chance ang magkaroon ng laruan. So yung mga laruan na yung tropa is yung mga hindi yung nabibili sa mga binibenta ni Tonton. Kung gusto niyo makita yung mga binibenta ko, bisitahin niyo lang page natin mga tropa, mga binibenta ni Tonton sa Facebook. And then yung iba doon, eh, bigay ng mga tropa natin tulad ni Oliver Montero, tulad ng V N C Toys, yung mga tropa natin yan na mga supplier natin ng laruan. So hanggang dito na lang mga tropa, tatapusin ko na itong video dahil napakainit, traffic kasi may ginagawang kalsada. So hanggang sa susunod mga tropa, buti pa si Tonton. Peace. Bye-bye.